Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, mag-unbox tayo ng in-order ko sa Shopee. Hmm, tingnan natin kung maganda ba ito. Ayun! Ay, kaya lang light ang color. Eh, dark ang binili in-order ko. Bakit ganyan rin? Pero sige, pwede na rin. Dark ang in-order ko nito eh. I think it's black. Okay naman yung pagkaka-packing niya, di ba? Ganda. Yan, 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 yan. Uy. Ganda pala. Oh, at mayroon siyang ito. Resibo. Galing. May resibo. Ito. Ayun. Ang cute niya, di ba? Hmm. I-assemble na natin. Teka lang. Paano ko ba gagawin to? Mm-hmm. Ayun. Pag mga ganitong exciting i-assemble, eh, no? <laughs> Siyempre, kasi una, hindi mo alam paano mo gagawin. Yun. Tapos, asan yung isa? Yun. Zipper, zipper, zipper. Yan. Mura ko lang ito nabili, guys. Siguro, nasa mga one fifty. Ganun. one fifty nga ba? May, siguraduhin natin ang presyo. Uh-huh. one forty-five nga lang. Oh. Hmm. Mura na siya, di ba? So, one forty-five. Ayun, ganun pala yun. Wait, wait, wait. Ganun pala. So, meaning, yan. Oh. Tapos ito. Zipper lang siya. So, pag ipapasok mo, open mo lang tong isa. Pataas. Pwede na. Tapos, asan na yung ano? Ayan. Pwede mo siyang ganyan. Pwede mo din siyang lagyan ng ito.
Para hindi ka mahirapan. Yan. Ay, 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 ay. Yan. Lagay mo dyan. Tapos, yung kabila naman, may adjustan pa yan. Ito ang adjustan niya. No? Kung gusto mo na medyo mahaba-haba. Ayan. Yan. Ganyan. Diba? Ganda na niya. Paano guys? Thank you for uh, thank you for the love and support. Thank you for watching. God bless you all. See you in my next video. Bye!